Alam mo, itong problema natin eh. Napakahirap magkamali sa'yo. Konting pagkakamali ko lang, handang-handa ka ng bitawan ako.
Sabi ko na sa'yo yan dati pa, wag na wag mo ko susubukan.
Ano masabi?
Alam mo, naiisip ko, ano pa ba yung halaga ko dito? Kung ipamigay mo ko sa ibang tao, akala mo alaga akong aso.
Mas mabuti na yung ganito, maghanap ka na lang ng iba. Yung para sa'yo.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Tama na to. Tigilan na lang natin to. What the fuck? Kasi kada lapit ko sa'yo, umaatras ka naman. Kaya sige, aalis na lang ako.
Sige, umalis ka na.
Kita mo? Hindi mo man lang ako pigilan.
O, edi umalis ka na.
Sabi ko aalis na ako.
No, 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 no.
Pag ako humakbang pa isa, aalis na ako.
Kaya nako, alis!
Ang galing ng acting mo, baby, ha?
Bahala ka nga sa buhay mo.
Akala ko ba acting lang natin yun?
Goodbye!
Baby, acting! Ah, acting!